Paano malalaman kung babae o lalaki ang bangus? Noong unang panahon sa bundok ng Makati, mayroon lamang maliit na paaralan na nagtuturo ng Grade one at Grade two. Kapag ikaw ay Grade three na, kailangan mo nang maglakad ng malayo papunta sa syudad para makapag-aral. Sa paaralang ito, may dalawang guro, si Sir Edgardo at si Miss Nerissa. Dahil matagal na silang magkasama sa bundok, nagkalapit ang kanilang loob, lalo na't iisa lang ang kanilang tinitirhan. Ang planong meeting isang araw, nag-usap silang magkaroon ng meeting tungkol sa paparating na Christmas party. Sir Edgardo, "Okay, class? Half day lang tayo ngayon kasi may meeting kami ni Miss Nerissa." Miss Nerissa, "Pwede na kayong umuwi." Nag-uwian ang lahat ng estudyante, maliban kay Ontoy. Ontoy, "Ma'am, Sir, ayaw ko pong umuwi. Gusto ko pong makinig sa meeting." Sir Edgardo, "Ontoy naman. Sige ganito, bumili ka na lang ng bangus at ulam natin tatlo ni Miss. Eto, twenty, sabay ka na rin sa pananghalian namin." Ontoy, "Sige po, sir, pero matatagalan po ako kasi malayo ang tindahan." At doon na nagsimula ang lahat, sa loob ng silid. Habang wala si Ontoy, nagkaroon ng oras sina Sir Edgardo at Miss Nerissa. Doon, sinunod nila ang utos ng kanilang damdamin. Miss Nerissa, "Sir, ilang taon ka na?" Sir Edgardo, thirty na ako, Miss. Ikaw? Miss Nerissa, twenty-five pa lang po ako, sir. Sa sobrang init ng damdamin, halos namuti ang mata ni Miss Nerissa at nakanganga si Sir Edgardo. Pero bigla, may narinig silang malakas na kalabog sa bintana. Ang pagbabalik ni Ontoy. Sa kanilang pagkagulat, natilapon ang panty ni Miss Nerissa. Miss Nerissa, "Oh my, ang underwear ko natapon." Sir Edgardo, "Okay lang yan, hindi naman yan mapapanis." Sabay hablot at tago. Pagtingin nila, si Ontoy pala ang kumalabog sa bintana, may bitbit na mga dilis. Sa kanilang pagkagulat, natilapon ang panty ni Miss Nerissa. Miss Nerissa, "Oh my, ang underwear ko natapon." Sir Edgardo, "Okay lang yan, hindi naman yan mapapanis." Sabay hablot at tago. Pagtingin nila, si Ontoy pala ang kumalabog sa bintana, may bitbit na mga dilis. Sir Edgardo, "Hoy Ontoy, anong nakita mo? Di ba inutusan kitang bumili ng bangus?" Ontoy, "Sorry po sir, wala po akong nakita. Dilis lang po ang nabili ko. Mahal po kasi ng bangus lalo na yung lalaki." Miss Nerissa, "What? Bakit? Magkano ba ang lalaking bangus?" Ontoy, thirty po, miss. Sir Edgardo, "Eh ang babae?" Ontoy, twenty-five po, sir.
Sir Edgardo: "Loko ka! Teka lang, paano mo nalaman kung babae o lalaki ang bangus?" Ontoy: "Eh kasi po sir, ang babaeng bangus, puting-puti ang mata, ang lalaking bangus, laging nakabuka ang bibig." Sa gulat ni Sir Edgardo at Miss Nerissa, napulak nila ang ulo ni Ontoy. Sir Edgardo: "Loko kang bata ka, naninilip ka no? Natapon ang mga isdang dilis." Miss Nerissa: "Ontoy, natapon ang isda." Ontoy: "Okay lang po yan, miss. Hindi naman po yan mapapanis." Nya! At ngayon alam mo na, kung gusto mong malaman kung babae o lalaki ang bangus, tingnan mo ang mata at bibig. Don't forget to like, follow, and share.